Tag-ulan na, pero para sa mga Pilipinong nagnenegosyo, isa ito sa mga pagkakataon para magkaroon ng panibagong patok na paninda. Narito ang aming listahan ng mga magandang ibenta na produkto para sa panahon ng tag-ulan. Magandang araw, kaibigan! Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, sana may consider mong mag-subscribe bilang support sa pagpapatuloy naming paggawa ng mga video, na makakatulong magbigay ng ideya kung paano pwedeng kumita ng pera. Narito ang mga pwede mong ibenta sa panahon ng tag-ulan para magkaroon ng dagdag kita. Una, ay ang payong. Marami sa atin ang hindi laging prepared na laging nagdadala ng payong. Kaya madalas, madami rin naghahanap ng mabibilhan ng payong sa tag-ulan. Hindi mo kailangan maghanap ng mga branded na payong para ibenta, kasi mas mabilis mo itong mabebenta ang payong, kung ito ay affordable. Pangalawang patok na ibenta sa panahon ng tag-ulan ay ang kapote, o raincoat. May mga tao na ayaw gumamit ng payong, at mas preferred ang raincoat. Isa sa mga naghahanap ng raincoats ay ang mga nagmomotor. Maraming affordable na kapote na mabibili online, or sa Divisoria, na pwede mong ibenta ngayong panahon ng tag-ulan. Pangatlong product na mataas ang demand sa panahon ng tag-ulan, ay ang rain boots or silicone shoe cover. Mabenta ang rain boots at ang mga silicone shoe covers tuwing tag-ulan, lalo na sa mga areas na medyo mataas ang tubig. Magandang protection ito para mapanatiling tuyo ang iyong sapatos sa panahon ng tag-ulan. Pang-apat na patok ibenta sa panahon ng tag-ulan, ay ang lugaw o arroz caldo. Maraming naghahanap ng mainit na pagkain tuwing tag-ulan. Kung ang tindahan mo ay malapit sa areas kung saan nag-aabang ng masasakyan ang mga tao, magandang opportunity ito para ikaw ay kumita ng extra na pera sa pagtitinda ng lugaw o arroz caldo. Panglimang pwedeng ibenta sa panahon ng tag-ulan, ay ang kape or hot chocolate. Aside sa arroz caldo, marami din ang naghahanap ng mainit na maiinom tuwing panahon ng tag-ulan. Pwede kang magsimula sa pagtitinda ng brewed na kape at hot chocolate. Hindi lang sa panahon ng tag-ulan ito in demand, kasi marami din ang naghahanap nito kung malamig ang panahon. Pang-anim na patok na produkto ay ang mami or instant noodles. May mga naghahanap din ng ibang mainit na pagkain sa panahon ng tag-ulan, at perfect para dito ang mami, or ang instant noodles. Pwede kang magtayo ng maliit na mamihan sa kanto, or pwede mo itong i-offer bilang dagdag na pagkain, kung ikaw ay may kantin. Pangpito na patok na produkto ay ang mga waterproof cases, or covers. Kasama dito ang mga waterproof covers para sa backpack, sa motorcycle, para sa kotse, at mga waterproof phone cases.
Pangwalong pwedeng ibenta na mga produkto sa panahon ng tag-ulan, ay ang mga baterya at power banks. In demand ang mga ito, lalo na sa areas na madalas ay walang power supply sa panahon ng tag-ulan, o kung masama ang panahon. Malaking tulong din ito sa mga gumagamit ng mga devices na nangangailangan ng battery o power bank. Sana makatulong ang mga ideas na ito para magkaroon kayo ng dagdag na pagkakakitaan sa panahon ng tag-ulan. Salamat sa panonood, at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel namin. Hanggang sa muli!